Guys, nandito na naman ako sa Bakala. At meron akong prutas na nakita. Brother, sino sim hade? Ha?
ها؟
Sino sim hade?
كدنيا كدنيا.
Kadunya? Kam kilo?
هذا 15.
Kamustash?
كدنيا كدنيا.
Ano daw yun? Kadunya?
كدنيا كدنيا.
Ah, kadunya daw to. Ano kayang prutas to? Hindi ko kilala. Kakainin yan. Hindi ngunguyain, tsaka lulunukin. Hindi, paano mo? Anong babalatan? Subukan kong bilhin. Mapi syaraha de.
لا لا 15.
Mapi discount? So guys, ito na po yung nabili kong prutas. Nakakaibang prutas dito sa Saudi. At ang tawag daw dito ay Kadonya. Kadonya. Kaya first time kong matikman ko anong lasa ng prutas na ito. So, tikman ko muna kung anong lasa kaya nito. Ito, nahugasan ko na siya. Ano siya, oh? Ang cute niya. Ngayon ko lang nakita to sa tindahan. Hindi ko rin alam kung saan galing tong prutas na to. Kasi walang nakalagay sa box niya kung saan nanggaling siya. So, tikman ko na kung anong lasa nito. Masarap! Matamis! Napaka ano, juicy yung laman niya. May buto! Yung buto niya, guys, oh! Ang ganda ng buto niya, oh! Madulas na ano, para siyang gold. Parang gold yung ano niya, buto niya. Kumikinang. Masarap. Nalalaglag yung buto. Ang daming buto niya, oh. Eh, pito. Ayun. Pito yung buto niya. Ewan ko kung yung buto kung nakakain yung buto nito. Subukan ko isangag yung buto niya kung makakain siya. Tamis. Masarap siya. Pati balat nakakain. Malambot din siya. Masarap. Gusto ko yung prutas na to. Madalang lang to sa tindahan. Kanina lang to meron. Kaya binili ko kasi kakaiba siya. Gusto ko matikman kung ano lasa nito. Ang cute niya na, oh. Para siyang ano, ano ba lasa nito? Hindi to naman, mang, yung ano no, yung parang kamatis na malaki. Anong tawag nun?
Ha? Comment kayo guys kung alam niyo to. Itong prutas na to.
Wala naman tayo nito sa Pinas eh.
Wala. Parang wala sa Pinas to.
Wala naman ganyan.
Pero kahawig siya ng ano, yung prutas na malaki na parang kamatis. Ano ba tawag nun? Nakalimutan ko yung kinain ko dati din. Nakalimutan ko siya. Pero ito malambot ang laman niya, tapos napakatamis. Tapos ang buto niya, iba yung buto niya. Ganito yung buto niya, oh. <laughs> Malalaki yung buto niya na may pagka madulas na may pagka-gold. Ang cute ng buto niya. Ang lalaki. Kaya siguro pag kinain to, ganito siguro, dito buksan una. Dito. Pwede rin siya balatan, oh. Yan. Pero masarap yung balat. Matamis din yung balat niya. Ganito pag kinain, hindi dito sa gitna kasi pag dito inuna, tumatalon yung mga buto. Sarap. I-try ko isang itong buto guys, kung nakakain kaya to. Para siyang nuts eh, oh. Parang nuts yung buto niya. Di ko lang alam guys kung ano tawag dito sa English ng ano na to, prutas na to. Kasi ang tawag dito sa Arabic nila, ano, kadonya. Kadonya daw to. Sarap. Kaya pag nakakita kayo ng prutas na to guys, bili na kayo nito kasi ang sarap niya. Matamis. Gusto ko siya. Hindi siya as in na matamis na matamis. Yung katamtaman lang yung tamis niya. Masarap. Tinitingnan ko, baka kagat ako ng kagat, baka may uod sa loob. <laughs> Malambot din yung buto niya, oh. Mga buto una ko na sihigop. Tumutulo.
Balat, hindi ko na kinain yung balat kasi may part na matigas. Sarap siya gawing juice. Kasi napakadaming ano niya, katas. Ang sarap niya! Ang sarap! Sarap ng prutas na to. Sarap siya.